Hello guys, good morning sa inyo lahat dyan. May well shout out sa inyo lahat dyan. Happy Tuesday kasi Tuesday ngayon. Okay guys, welcome to my vlog again. This is Christy Alforte. Intro muna tayo. Guys, welcome to my vlog. This is Christy Alforte. Swimming kami guys. Ha? Mamaya konti ha, pagdating namin doon. Maingay kasi yung ano motor.
Kaya nga ulan, oh.
Ayan guys, welcome back to my vlog again. Ayan. Nandito na kami sa White Sand.
Kulimlim, pero
Ayan. Ito yung place na noon binag ko noon, pero ngayon ulitin ko kasi <laughs> this time nandito kami.
hindi walang buti nga yan, ganyan lang. Buti nga yan, ganyan lang na ano. Ay, maaga pa eh.
So, yan, White Sand ito. Malayo ito sa aming bahay. Kaya nag-boat pa kami dito. Nagbangka pa kami para marating to. Ito talaga, tingnan niyo yung dagat, oh. Sa paligid is dagat yan ha, tubig ha. Magtataka ka kung bakit merong ganito sa island, sa part na to island, merong ano, buhangin na ganito. Hindi siya na ano ng dagat. Malawak to kasi guys, nung Yolanda, na ano siya na ano ba, nadami sa Yolanda no. Kaya lumiit na yan, pero dati malaki yan, oh. Hanggang doon sa may umiikot pa. So ayan, share ko lang sa inyo, dito kami naligo kasi free ito, walang bayad. Pero ano lang, pag makakarating ka dito by bangka. Yan ang paligid, puro dagat yan. Malinaw ang tubig guys. Yan ang mga kasamahan ko gumagawa ng trapal. Kasi mamaya mainit. Ang time ngayon is mag 10, ano na, 10:30 na yata. Yan, masakit sa paa yung
Relax lang.
sand. Di ko nadala yung aking foot, yung rubber, ano ba tawag doon? <laughs> Basta rubber stockings, rubber socks. Ayan, rubber socks pala yun.
Ay, may, ay sa pasok?
Yan, malinaw ang tubig, oh.
Ba't walang pasok? Ha?
Hi.
Oh my ano.
Aray, aray. Di ko nadala.
Oh. Hala, sige na, kay baka maubos yung aking ano, wifi.
Okay. Guys. Yan ang ate ko, oh. Say hi to my vlog. Naka dito ako, nanghiram ako sa kuya ko. Tapos, doon na kami. Naka, sana lang ako. Aray! Nakalimutan ko talaga yung aking, ano, aking rubber socks. Yan. <laughs> Aray. Wait lang. Yung aking mga, yan sila nag-ano ng ano, kakabit ng tolda para mamaya diyan kami kakain, diyan kami maglalatag, mag-boodle fight kami, okay?
Hi, Lotlot. Hi. Ian, happy birthday. <laughs> Ayan guys, yung ano, sea urchin, yun oh, yung itim. Nakita nyo? Isda o isda. Ayan, isda. Ayan, nasa paligid ng bato. Ayan, sea urchin. Yung itim, masakit sa ano, sa paa pag na, ano ka dyan, natusok ka dyan, lalagnatin ka. Oh, yan, yan. Yan, yung itim na yan, na matulis. Yan, lumalakad yan guys. Pero, ayan, ngayon, nakadikit sila dyan sa bato. Pero, pag ano, doon sa, dati sa Rich Beach na last year na pinaliguan namin, nagkalat yan talaga, madami. Ano lang, nasa ano, pag wala sila sa dagat, pag wala sila sa dagat, halimbawa, low tide, nasa ano lang, sa sand, ano siya, naka, ano, para malambot ang galamay niya, para hindi mo siya makita na sea urchin.
Para ito na mga bato. May dala kumanada.
Ayan. Diba? Okay. Save ko tong ano kasi mamaya, ano na ako, maglulubat na. Ay. Ayan, isda, mga isda, oh. Ay, ay, ito, malapit, oh. Pakita ko, guys, oh. Ayan, oh, malapit. Ayan, oh. Ayan, dami, oh. Ala. Naku. Ayan, oh. Ayan. Itim. Sea urchin. Kinakain ng ano niyan, ang laman, parang utak. <laughs> Ang kulay. Ayan, guys. Ayan. Kita nyo? Ayan, may tulda na kami. Pwede nang sumilong. Okay, guys, mamaya save ko na. Kasi, ano, off ko muna kasi baka maglubat ako.
Ano?
Wait, eh, ano, ibibidyo kita. Yung ano, pagkuha mo itong ano, itong tayom.
Ade kay kalugod.
Ang dami, Didi.
Ah, di ba?
Ha? Alright. Ay, atay let kinakaon hiton?
Opo.
Dili nga tanan?
Ate, may dali na oh, hindi rin
Ang damo tunog iton.
Ayun na. Jadi.
Ini man damo, Isus, Ginoo. Yeah. Oh. Yan, ang dami, oh. Pasabay.
Ato man dito, ano? Dun mababaw la.
Atay.
Ay.
Hindi wala.
Ano, pagkuha hiton?
Kuan, sikput. Moy og para nakakababad tunog.
Ah? Tapos?
Pwede na kayo. Pura naman niya ito. Oo.
Ada hirat, ano, hiton bato, no?
Damo man yung mga itong.
Oo, ito man nga, itong liwat.
Oo, yan, oh. Oo, yan, oh. Uy, huwag ka na dyan.
Kana kamo din na din.
Mga sili.
Kay
Dakay, punta. Magbibidyo ako sa'yo, eh. Pagkuha mo ng, ano, ng tayong.
Kababaw.
Ayun, guys, ano na? Aray. <laughs>
ito pumatira po sa pagpabas. Liwalan sa
Andyan na? Waray pa.
Ito pa sa maliwanag.
Kay ano?
Baka makikong Francis.
Ay.
Kay
So, mamay pa sila. Ganon? Ganon?
umang kwarto mag.